Inilabas na nga ng Bristol Motorcycles ang pinakabagong scooter na madadagdag sa line-up ng mga scooters ng QJ MOTOR. Ito ang AX180. Isa itong sporty scooter at hindi rin ito papatalo pagdating naman sa lakas ng makina. Tara't sabay natin kilatisin itong AX180. Itong titignan natin ay yung white variant ng AX180. Nagandahan talaga ako sa design nito. White, red, and black combination. Ayan, dito sa gitna meron siyang black fairings na may emblem ng QJ MOTOR at napapagitnaan ng dalawang white fairings na maganda rin yung pagkakadesign ng decals. Simpleng lining lang pero bumagay talaga sa design ng AX180. Siyempre pa, narito na rin yung kanyang LED headlight na meron na ring daytime running light at merong LED turn signal lights. Meron na rin siya dito sa magkabilang gilid na winglet na padagdag sa pagiging sporty design nitong AX180. Dito naman sa bandang ibaba na fairings ay sleek design naman siya. Actually, pag tinignan nyo siya sa gilid, para siyang manual na motor. Maganda rin yung pagkakadesign ng decals dito sa gilid. Meron din siya ditong butas sa gilid na labasan ng hangin. Kaya naman talagang aerodynamic itong AX180. Ito ay naka-telescopic fork. Sa rear suspension naman ay naka dual shock absorber. At yung front fender